Okay guys, ayan, pauwi na tayo. Kaya, susi natin yan. Okay. Sige, yung asawa ko natutulog oh. Ayan. Ayan, binabantayan kita hanggang sa biyahe ha. Ayan, bantayan kita hanggang sa biyahe ko. Tulog ka lang dyan, aking mahal na asawa. <laughs> Nasa ano po siya ngayon? Nasa hotel sa Cebu. Sa Cebu po. So, nandun siya ngayon nagtutur. Ayan, nagpapahinga na siya. Dahil maaga ko siya inatid kanina yan. Kanina, alauna. Alas dos pala ng madaling araw. So, ngayon pa lang yan nagpahinga. Okay. So, tayo naman, kaya tayo closing ngayon dahil hinatid natin siya kanina, nagpahinga rin tayo at inasikaso natin ang ating dalaga dahil may exam sa school. Di ba? Kailangan talaga nating mag, ano, diskarte, diskarte. Siyempre, kailangan natin yan. Alright, alright. Tulog ka lang dyan, aking mahal na asawa. <laughs> Papabantay yan eh. Nakabukas yung T V niyan. Kung na, hindi niyo lang narinig eh. Nakabukas po yan. So, dahan-dahan lang tayo. Habang nasa biyahe siya, titignan-tignan natin. Ah, nasa biyahe siya, nasa biyahe ako, natutulog siya. Tignan-tignan natin siya. Nakanganga siya, oh, tulog oh. <laughs> Malamang yung dalawa kong alaga rin sa bahay, tulog na rin yun. Si Justin at si Peyang. Sabi ko maaga matulog kaso mukhang gising pa tong dalawang to eh. Nararamdaman ko eh, naglalaro lang to eh. <laughs> Okay, okay. Ah, pwede na yan siguro. Percent na ba? thirty-nine. Sige na, umikot na yung langis niyan. Let's go guys. Ride safe, KongKong MotoVlog. Ride safe. May daan pa ba ako rito? Hala! Nakalimutan ko. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko.
Ay, dito pala ako. Wala na pala to. Ah. Yun. Tatawid pala siya. Tatawid pala siya. Ganda na ng kalsada rito, oh. Yan, ah. Yeah, napakarami pa dito, oh. May ibang sasakyan guys. Kahit alas diyes ng gabi na, oh. Diba? Tignan nyo naman. Wow, anong ginagawa na ito mga to? Nagpa-pump? Oo, nagpa-pump nga sila guys. Kumukuha sila ng tubig. Barado ba? Tulog na tulog yung asawa ko, no? <laughs> Okay, una ka na. Dito, dito, may siraan po.